So, ayan guys, for today's video, video is gagawa tayo ng sinigang na pork belly. Ayan. So, naglagay na, hindi natin siya ginisa, parang prinito ko ng konti yung baboy. Tapos, hinulog ko yung ginger, saka onion, saka kamatis. So, ayan. So, this time, na nalagyan ko na rin siya ng paminta guys, saka ano, ng patis. Patis pampatanggal ng lansa. So, ayan. This time guys, lagyan na natin siya ng water, mainit na tubig. So, ayan. Then, pakulo natin siya ng one hour. So, yan guys, yung sinigang natin. Nilok ko na yung talong kasi malambot na yung karne. So, ayan. Tapos, silog na rin natin yung okra. Yung gulay lang natin sa sinigang ngayon is okra, talong, saka kangkong. Kasi walang labanos. Ayan guys. Stop na natin. Pakuluin ng mga two minutes. Halo na natin yung kangkong natin guys. So, ayan yung kangkong. Ang daming sabaw guys. Sarap humigop ng sabaw. Pakuluin natin ng isang minuto tapos lagay natin yung ano, sinigang mix. So, yan guys. Lagay na natin yung sinigang mix natin. Ayan.
Buhusan natin lahat. Ayan. Tama na yan guys. Luto na siya. Hmm, tama lang yung asim niya guys. So, ayan na yung sinigang natin.